Okay na. Bakit kasama yung mukha ko? Guys, bilisan ninyo ha.
Ay, tingnan mo. Mukha lang niya kita.
Ayun po yung mga dumagat. Dumagat ng Infanta.
Akala ko magpipicture tayo.
Ha? Picture ka. Kita kayo?
Hindi mo sa iyo pag para kita ka din.
Sabi niya.
Pag ganito kasi.
Paano?
May bulati.
Saan?
<laughs> Ano?
Saan?
Patay, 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 patay. Mag-OA ha. Pag tayo dito nalaglag lahat.
Nasa na naman isip ko.
Ganito kasi para kita lahat.
Kuya ko. Paano?
Nakaganto.
Ah, sige.
Ayan. Okay ba?
Ayan, guys.
Ay, ano ba kayo?
<laughs>
Makakasira pa.
Uy, dahan-dahan dito, oh.
Doon ako bang
Ayan, guys, mahirap na kami.
Wala nakatingin sila.
Uy, mamaya ha, ako muna. Hello, guys. Nananabi po kami.
Big shout out.
Oh, dadaan. Ay.
Sige, di ako.
Na! Hi guys, dito na kami sa swimming pool. Say hi!
Ay, salamat sa
Tayo na doon, tayo sa pwesto natin.
Diyan, sa CR. Di na. Baka mahirapan ako magtayo. Wala pa naman ako tuwalya. <laughs> Pwede ba yung dahon na lang yun? <laughs>
Ayan, tatagay na sila.